Ito na yung unang-unang mga ginawa mo. Lahat sasabihin ko na kasi lumalabas na rin naman yung mga ginawa ko, di ba? Nilalabas nyo, which is iyon, pag nangyayari, public apology agad at alam ko sa, sa akin na mali yun. Kaya humihingi ako ng tawad. Hindi ko pinapatagal. Oo, hindi naman dapat kasi pinapatagal yun, di ba? Dapat pag nakagawa ka ng kasalanan, oh, ayan na naman, susumbat nyo na naman na. Eh, bakit parang ano, oo, oh, totoo, yun na yun, leche kayo. Trabaho, pumunta ka dito para sa trabaho, di ba? Binigyan ng trabaho. Hindi mo kaya, sasabihin mo, Nay, tinanggap ko yung ano, tinanggap ko yung trabaho. O, kaya mo ba, nak? Kakayanin, Nay. O, go! Sige. Ang ending, nababash ka that time kasi hindi ka naman nga nagtatrabaho. Kasi nga, hindi ka magandang katrabaho talaga. Yun yung totoo, bakla. O, di ba? Ang daming ayaw na brand sa'yo. Di ba? Totoo yun. May endorsement tayo, may... May pirmahan, may ano, may kontrata, tinanggal ka kasi hindi ka nga magaling makipagtrabaho. O, di ba? Mismong C E O na si Queen Hera. O, di ba? Tinanggal ka kasi ipinagkakalat mo na yung produkto hindi naman nakaka-effect, di ba? Eh hindi ka nga gumagamit, paano yung effect sa'yo? Kasi sinasabi mo yung liver ko, oh, bakit tinanggap mo yung endorsement? Di ba? At ang pangit ba nun ipinagkakalat mo, alam ni Queen Hera yan. Kaya galit na galit din sa'yo si Queen Hera hanggang ngayon, o, di ba? Na yung produkto niya ipinagkakalat mo na hindi effect, walang effect, na hindi maganda, na hindi totoo. Tama ba yon? At kung sasabihin mong sinungaling ako, si Queen Hera yung magpapatunay na totoo lahat ng sinasabi ko, bakla. Okay, meron tayong isang brand. Okay, trabaho na naman to. Meron tayong pinirmahan. Okay, isang taon tayo. Anong ginawa mo? Diba? Winarningan ka na namin nung una kasi yung C E O kinausap kami. Ay, mga be, ano, ganto ganyan si Fhukerat, sabihan nyo. Kasi hindi nagtatrabaho ng tama, nasasaway na ako ng asawa ko. Kasi nga, hindi naman kumikita kay bakla. So, bakla, o, nagko-complain yung ano, sabi yung C E O, si madam na ganto ganyan, sinabihan ka namin. Okay, nay, sige nay, ganto nay, opo nay, bata pa ako nay. Leche! Di ba, tinanggalan ka na kasi nga, hindi naman talaga ilang beses ka nang sinabihan pero wala kang pakialam. Nagtatrabaho, kakain ka. Nagtatrabaho, tayo ka ng tayo. Nagtatrabaho, may lalaki ka sa labas, sa baba. Di ba? Bakla ang trabaho, trabaho. Yung landi, sa labas yan. Hindi yan, Diyos ko ka. Pinagbabayad ka kasi tinanggalan ka ng kontrata, di ba? Pero anong ginawa namin? Madam, wala na po kasing pera si Fhukerat. Okay lang po ba na tapusin niyo na lang yung video? Huwag niyo na siyang pagbayarin. Kasi po, ang laki ng babayaran niya pe, kalahati pe. Okay lang po ba? O sige, mag-post na lang siya. Huwag na siyang ano magbayad kung gano'n naman talaga. Okay po, sige po. Thank you, madam. O di ba nak? Alam mo yan.